Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Hanggang ngayon usap-usapan pa rin ang pakikipaghiwalay ni Gerald Sibayan kay aiai Delas Alas. At mukhang may naimbestigahan na naman si Xian Gaza kung bakit iniwan si aiai Delas Alas ng asawang si Gerald Sibayan. Napapansin kasi namin kapag may post itong si Xian ay nagkakatotoo, lalo na kapag inilagay niya ang katagang open letter sa taong pinupuntirya niya. At heto nakisawsaw siya sa hiwalayang aiai at Gerald at may open letter nga siya sa komedyana at baka nga pwedeng totoo dahil biglaan ang pakikipaghiwalay ni Gerald sa asawa. Basahin natin. Open letter to aiai Delas Alas. Madam, may nabuntis na pong iba yung asawa mo. Wait mo na lang na i-reveal yung bata next year. Ganyan po talaga ang buhay, matapos kang gamitin para umasenso sa life at magkaroon ng green card sa US, iniwan ka na lang basta-basta noong ikaw ay senior citizen na. Ayaw na po niya sa matanda kaya ngayon ay ipinagpalit ka sa mas bata. Ang importante po ay naging masaya ka sa piling niya for the last 10 years. Time will heal you, madam. Huwag ka na pong magpauto ulit ha. Enjoyin mo na lang po yung buhay single mo. Fling-fling na lang. Tikim-tikim na lang. Huwag ka na pong magpagamit ulit sa mga kaedad namin dahil pera lang po ang habol namin sa matatanda. Sayang lang po yung feelings, pera at oras na e-invest nyo sa amin. Praying for you, Madam aiai, and God bless po sa bagong chapter ng iyong buhay. Xian Gaza. Ayon pa sa komento ni Xian Gaza sa kanyang post ay, "Ang sakit-sakit tangina punasan ko lang luha ko. Maximum 15 years lang yung age gap na okay. Kapag 29 years kasi yung gap eh parang anak mo na. Ang tanging ina. Good night po sa lahat except kay Gerald." Samantala, makikita rin na nag-react si aiai Delas Alas. At nagtrending agad ang post na ito ni Xian Gaza, umabot ng 39,000 reactions at 1,100 shares. Paano mga kachika, kita-kits tayong muli sa mga susunod ko pang mga showbiz updates. Please like, share and subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang upload. Again, maraming salamat.